Yo, what's up? Welcome back to my channel, Oto Matik Workz.
Yon, what's up, Oto Matik Workz? Meron tayong customer, no? Ito ay Hyundai two thousand nineteen automatic transmission, Kappa engine, mga sir. Ang concern ng customer dito ay okay naman daw mula nung nakuha niya nung zero mileage hanggang two hundred thousand fifty mileage. Mula noon, umpisa noon hanggang ngayon, ngayon lang siya nagloko mga sir. Uh, biglang okay daw naman nung pinarada niya nung gabi, ngayong umaga, nung pinaandar daw niya ay hindi na po umandar yung sasakyan. Kaya tingnan po natin mga sir, nag-inspect muna tayo sa labas, pagkatapos nag-scan tayo. Tingnan natin kung ano mga fault code para malaman natin kung saan tayo mag-uumpisa mag-troubleshoot o meron tayong mga basihan para sa troubleshooting. Dito mga sir, nakakita na kaagad tayo ng apat na fault code o mga error codes. Yan, apat po siya. So tingnan natin, ang mga fault code ay ito na. Yan, meron nga siyang misfire, manifold absolute, idle air temperature. So yun kasi ay nilinis ni sir to. Yan. Nilinis daw ni sir yung throttle body, baka sa pagbunot ng ano, nalinis niya yung throttle body, tapos na, yung ignition coil, spark plug, nilinis na rin niya. So tinanong ko siya kung anong ginawa niya. So yun lang daw naman, nag-P M S siya kasi baka daw doon, baka madumi na. So sa two hundred fifty thousand na mileage, hindi na po masamang maglinis. Okay, baka kasi madumi na nga o may mga barado na. Dito naman ay hinahanap natin yung misfire reading mga sir. Yan, misfire, misfire reading ng cylinder. Cylinder one, two, three, four. At para pag nakita natin ay madali na tayo mag-troubleshoot. Yan, tinapat na natin sa mga misfire. Yan lang naman kadalasan pagka hindi umaandar, baka kasi may ignition coil na sira. O sira yung apat na ignition coil o tatlong ignition coil, kaya hindi siya umaandar. Alright, tingnan nyo mga sir ha. So ito, inaapakan natin. O yan, pinapaandar ko. Kailangan daw kasi sabi ni sir, apak-apakan mo para umandar, para dumiretso. Tingnan natin. Kailangan mo siya, ah, ala, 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 ala. Namamatay. Laka. Ang sas, ang lakas ng palya. Wala na nga reading eh. Oh. Hindi, parang hindi gumagana yung throttle. So yun na po siya mga sir, namatay na nga po siya yung sasakyan at yung check engine is nawala. So ulitin po natin yung mga sir, yan po tayo mag-umpisang mag-troubleshoot. So dito ay marami tayong titingnan. Pwede kasi itong spark plug, ignition coil, fuel pump. Una kaagad, mapapaisip ako na fuel pump.
Yan, binasahan natin yung complete reading, live data. So, naka-off lang po siya mga sir, hindi po gumagana yan. Pinapaandar ko pong pilit, kaso namamatay nga po siya pagka hindi po inaapakan yung gas, diretso po siya natitigok. Yan, no? Naglalaro yung R P M, nakikita nyo. Inaapak-apakan ko po yung accelerator niyan. Yan, pagka tinigil ko ng apak, ayun, namamatay. Tigok po siya mga sir. So, ito troubleshoot natin to kung saan siya pumunta dahil hindi ko po nakita na meron siyang malalim na fault code. Maliban lang doon sa mga ignition coil, random misfire, yun lang po. So, doon lang po tayo magpaikot-ikot pagka mag-troubleshoot tayo sa mga ganitong issue. So, ito po ay hindi po ako nagbukas ng computer box. So, which is kung pwede naman sana, pero depende kasi yun sa nabasa natin fault code. Sa nabasa ko kasi fault code, parang hindi pa siya pumasok sa computer box. Ayan o. Kaya nilalaro-laro ko muna siya kung ano nagiging, uh, nagiging sitwasyon ng sasakyan. Alright? So, yan, kung makita nyo mga sir, ganyan lang po ang method ng troubleshooting. Para madali po siya makita yung sira. Dapat lagi kang may scanner. Nakaabang yung scanner mo time to time. Hindi lang kasi fault code ang babasahin mo. Yan, kung makita nyo, paano po yan? Wala na siyang fault code. Ayan o, paano pong ganyan, walang fault code. Tapos, ganun pa rin ang nangyari sa kanya. So, ma- mahirap yun. Sabi nga ng iba, wag daw i-delete yung fault code kaagad. So, yan kasi, eh, na-delete ko na yung fault code. Wala na siyang fault code. Yan, three, yan ay Kappa engine. Yan. Ngayon naman mga sir, ang lumalabas sa fault code kasi ay cylinder number three. Yung una nating nabasa. Ang gagawin ko po dyan ay pagpapalitin ko yung ignition coil. Yung ipalit ko yung one tsaka three. Pagpapalitin ko sila. Kung lumipat yung sira sa three, uh, number three yung sira, lumipat sa one, ibig sabihin ignition coil lang po ang sira natin mga sir. Yun po ay napakadali na po nung gawin kasi papalitan lang po siya. Pero paano kung hindi po lumipat? O, ito na. Nilagyan ko na ng marking. Meron na silang nakamarking. one, two, three, four para hindi. Yun, ito na po mga sir. Nailipat na po natin. Ito yung three, ito yung one. Pero bago po natin nilipat yan, binalutan ko po lahat yan ng electrical tape, yung coil lahat. Lahat ng coil number one, coil number two, coil number three, coil number, number four. Binalutan ko po lahat kasi may history daw si sir ng coil number three na naputol yung pinakadulo. Kaya ang ginawa ko ay binalutan ko na lang lahat yung ignition coil dahil nakanganga na yung mga pinakakap para nakatusok doon sa spark plug. Yun, kaya nagpasubok na po ulit ako ng start dyan mga sir.
Up. Patay siya, no? Palyado. Ayun, nagbi-blink na, oh. Ayan, oh. Nagbi-blink na check engine.
Oo, oh, yan. Nagbukas yan eh.
Tapos pag binitawan, mamatay. Ano, patay. Yun.
Hindi kaya may tubig yung gasolina.
Tapos, hindi siya ma-start, eh, no? So, iskanin muna natin ulit.
Na-start naman. Kaso apakan mo gasolina.
Oh, start. Pag in-start mo siya ng solo lang, yun, oh.
Ah, wala. Hindi na.
Ayaw. Ayun, oh. Kailangan apakan mo. Apakan natin. Ano. Tutulungan mo ng gasolina. Tapos pag binitawan, patay ang makina. Okay. Iskanin natin. Kasi nagkaroon na siya ng fault eh. Pause. Yan, quick test ulit. Nagbi-blink pa rin yung check engine. Okay daw to. Ayan o, may ang tinakbo ni sir is two hundred fifty-three thousand. So okay daw naman to nung nabili niya. Mula pagkabili hanggang ngayon, ngayon lang nasira. Mula zero odo hanggang two hundred. Tiningnan ko na ignition coil, spark plug, tapos O C B, yung oil control valve. Okay naman, malinis. Pwede kasing sira nito, fuel pump eh. Pwede fuel pump, filter, spark plug, lung ano na. Ah, dapat one hundred lang, nagpalit ka na. Sobra-sobra na. Yan. Baka kasi spark plug lang sira. So, ang binasa kanina, number three, cylinder misfire random. Dapat ang lalabas dito, number three din. Nilipat ko na siya. Uh, dapat lumipat siya sa number one kasi nilipat yung ignition coil sa one. Tapos yung three ang pinalit ko. Pinagpalit ko silang dalawa. Hindi pa tapos. Blinking. Pagka blinking, palyado na yan eh. Pagka ganyan. Ignition coil, spark plug, wirings, E C U ang sira sa ganyan. So, tingnan natin. Yan na. Tatlong fault code ang problema. Yan mga sir, naka-check engine pa rin, nagbi-blink. Tingnan natin, ito na. Yung fault code. Ano kayong lalabas dito sa tawas? Trouble code. Misfire, cylinder two, tsaka three. Wala stake.
Lumipat sa two.
Hindi, hindi, ano.
Imbis na sa one, di ba?
three pa rin meron. May misfire pa rin.
Sa three.
two tsaka three ang misfire. Ito, multiple misfire to eh. two tsaka three pa rin. Bakit ganun? Ang tindi ah. Halos lahat na lumabas. So, sa two hundred, wala pong pinalitan si sir na spark plug. So, kailangan na ito magpalit. Dahil minsan lumalabas na yung dulo na spark plug eh. Napuputol yan sa ilalim.
Mm.
Yung pinaka dinadaanan ng kuryente.
Wala kang dalang spark plug.
Na yan, meron ngang misfire, oh. Buti ito, nagre-record agad, oh. Misfire ka ngayon sa number one, two, three, four.
Lahat na.
Lahat ng spark plug pala, misfire. one, two, three, four. Lahat ng spark plug, sir. Lahat ng ignition coil. Lahat ng cylinder. So, replace tayo ng spark plug muna. two hundred fifty-three. Yan, oh.
Wala kang dala.
Nag-record na siya. Wala. May sample yan, sir, kung gaano laki. Halos lahat. Alright. So, palitan muna natin. Yung mga reading, oh. Tumataas na yung number three, oh. Yung three, ganun pa rin. Nawala, oh. Nawala, oh. Oh, bumalik, oh. three ulit, oh. Lakas. Alright. Tingnan din natin yung E C U niya. Hindi pwede yun. Nagkakaminor. Yan, oh. Number three meron, oh. May tama talaga. three. Tapos dito three pa rin. Yan. Rev natin, ah. three talaga meron, oh.
Nawala ang engine.
Hindi, nilipat natin yung ano.
Oo.
Pero hindi pwede yun, sir. Palit talaga kan, palit ka talaga ng spark plug. Yung two hundred na yan, two hundred fifty, ano na yan, given na yan na magpalit na spark plug talaga. Yung nilagay natin doon sa coil, yung binalot natin, nakatulong sobra yun.
Oo. Nakatulong din yun.
So nagsitagusan na yung kuryente. Ang hindi lang ano, ang nakita kong kakaiba dito is yung number three, permis ang check, ang ano, reading.
Yan.
Oh, permis ang reading. Sa may reading na rin yung two.
Spark plug.
Pwede to spark plug, pwede ignition coil. Mm. May two, may three.
Ito dyan.
No, wala, sir. Yan na. Pagkatapos natin binalutan, yan na. May idle na siya. Off natin. Kaya na ba natin paandarin? On. Start. Yan, naandar na mag-isa. Number three, yan na. Naandar na mag-isa. Oh, wala nang apak. Pero may palya, ramdam ko. Ayan, pino na siya. Oh, oh yan, smooth.
Babad natin sa four thousand. Kasi magpipitik yan dito eh pag may sira. Hmm. Halos lahat kasi. Ayan, number one. Oh, ayan. Number one, number one.
Ang layo pa man din bilihan ng spark plug dito. Sa ano pa? Alabang. <laughs> Sa Alabang parts.
Babad natin sa two five. two five, tingnan natin kung saan mo expire. Pababa. Tapos gagapangin natin pataas. Yan, tingnan natin kung ignition coil, spark plug, E C U. Kasi pag E C U, hindi na mawawala yan yung blink.
Oo.
Permis yan. Kanina, sobrang hirap talaga. Yan, yung ginawa natin, binalutan lahat natin ng ignition coil. Kasi halatadong ano, parang tumatakas na yung mga kuryente. Yan o. Yan o. May mga konting pitik, pero palitin na to, given na spark plug dito. Ayan na, standby natin. Wala na siyang reading. Oh. Yun.
Iba talaga pag may computer ano.
Oo, luno, oh, tanggal ang lunod kasi maraming gasolina to, kakaandar mo sir. Hindi to nagsusunog eh, nung kanina pa siguro umaga. Aalis sana si sir, mag, mamamasada na. Eh, wala na oh. Alright. So pagbaba niyan, wala na tayong apak. Hindi na siya namamatay. Okay. Solve issue. Ulan na naman, ulan na naman. So nakaminor tayo. Walang fault code. Ay, walang palya. Walang reading. Okay. Clear natin yung fault code niya. Meron yun eh. Hindi natin binura eh. Ayan oh. two three. Hindi natin binura. May fault code. Alright. Yan mga sir. Ayun. So binura na natin. Wala nang fault code. Paandarin ulit natin. Live data ulit tayo. So mahalaga talaga live data. Yung fault code. Kahit anong fault code lumabas, kailangan may live data kayo.
Ano yun?
Ayan, paandarin natin na walang apak. Andar tayo, walang apak sa accelerator. Start. Ayun, one click, umandar. Tsaka walang inig. One click, umandar, walang apak oh. Reading tayo dito uli. Ayan.
Tumatakas pala yung kuryente.
Oh, tumatakas yan. Ayan, total misfire. Abang ulit tayo. So sa total misfire natin, buo lahat oh, wala oh. Walang reading. Oh, revolution natin. Smooth. Alright, wala na.
Hindi ko na yero. Hindi ko na yero.
Alright.
What's up? Welcome back to my channel, Oto Matik Workz. So,